Hello mga kabunsuan, welcome back to my channel. Ayan, binabati ko po muna kayo ng magandang magandang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat. Saan man sulok kayo ng mundo naroon ay happy happy lang. At dahil nga happy happy lang na talaga tayo mga kabunsuan, kaya naman naging successful ang concert, okay, ang live concert ng Dustin na kung saan dito ay isa pong guest ang ating Mig, Bunso Mygz Molino. At dahil nga dyan, bukod po sa Dustin fans ay talagang napuno po yung hall dahil din po sa mga fans ng ating Bunso Mygz Molino, sa mga supporters na walang sawang pagsubaybay anuman ang event. Nasaan ang ating Bunso Mygz Molino ay nandun po talaga ang mga Mygz Molino solid supporters. At ito lang nga po, galing po kay Kabinoy, no? Ito, congrats Mygz Molino, successful event. Sa totoo lang, ikaw lang nagdala ng concert. Halos mapuno ang event hall. Tapos yung mga fans ng Dustin, di po natin masisi kung masyado silang hyper. Ganun talaga ang generation nila eh. Congrats ulit, dami mo napasaya. Yung uma-attend sa event ni Bunso tapos maaawa lang, di ko alam ano purpose mo dyan. Sana ipinahinga mo na lang yan pa mo. Di ka pa ni Rayuma. Ayan nga po yung patunay na marami po talaga ang guest ng Dustin at dahil nga ang ating Bunso Mygz Molino ang kanilang guest, ayan ay napuno ang, bar ang <laughs> barangay hall na eh. Ang at hall na kung saan dito ginanap ang event. Ayan, sa mga solid supporters talaga na umattend, maraming maraming salamat sa pagsubaybay at pagsuporta sa ating Bunso Mygz Molino. Ayan, marami na naman po talaga ang naging bashers dito, no? Ibig sabihin kasi pag may mga bashers, talagang may mga inggit. Ayan, wala na silang ginawa kundi ang manita at uh, pumuna sa kilos, sa bawat kilos ng ating Bunso Mygz Molino. Ang mahalaga mga kabunso ay talagang happy-happy lang tayo at anuman ang kanilang the way na pagdown sa ating Bunso Mygz Molino ay lalo namang uh, sumisikat or itinataas ang ating Bunso Mygz Molino. Pero yun no, mga kabunso, hanggang ngayon ay sunod, sunod pa rin ang event ng ating Bunso Mygz Molino. Da, patunay lamang talaga na siya ang um, the best talaga na siniraan na, ginamit na ay patuloy pa rin ang pagsikat na hanggang ngayon ay ang kanyang pangalan ay umiingay pa rin maski papaano eh may mga magaganda namang mga comments at uh, hindi po talaga patatalo ang mga supporters ng ating Bunso Mygz Molino dahil nga talaga pinaglalaban nila. Ayan, isa na ako doon. Pinaglalaban talaga namin ng aming Bunso Mygz Molino ay sobrang bait. Kaya nga po yan mga kabunso, tuloy-tuloy po yung blessing sa kanya. Ayan. So, ang masasabi ko lang sa mga patuloy na nang down at patuloy na nag-iingay sa mga uh, ginagawa nilang uh, pagbibintang at uh, mga masasamang uh, sinasabi nila sa ating Bunso Mygz Molino, ipagpatuloy niyo lang po yan. Kasi alam nyo, yung mga ginagawa nyo ay lalong sumisikat ang aming Bunso Mygz Molino, okay? Ayan, maraming maraming salamat and God bless everyone.